Sa nakaraang episode, tinalakay natin ang kaugnayan ng pag-aaral sa konteksto ng Pilipinas. Ngayon naman, tatalakayin natin ang mga panawagan o aksyon na kailangan nating gawin upang malutasan ang issue ng intimate partner violence. Alam mo ba na sa Pilipinas, ayon sa P S A, isa sa bawat apat na babaeng may asawa o dating may partner ay nakaranas ng pisikal, emosyonal o sexual na pang-aabuso? Hindi ito mga numero lamang. Totoong pangyayari ito sa paligid natin. At madalas, alam nating may problema, pero tahimik tayo. Takot, nahihiya, iniisip na hindi natin dapat pakialaman. Pero ang pananahimik ang nagpapalakas ng abuso. Kilalanin na may batas sa Pilipinas na nagbibigay proteksyon para sa mga biktima. Ang Republic Act Number nine two six two o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of two thousand four, kasama ang mga ipinatupad na patakaran at regulasyon nito. Nilalayon nitong protektahan ang kababaihan at kanilang mga anak laban sa karahasan. Ito ay ayon sa Konstitusyon, Universal Declaration of Human Rights, Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, at Convention on the Rights of the Child. Kung kaya't may nakikita kang red flags o biktima sa paligid mo, huwag manahimik. Lapitan at makinig. Sabihing ligtas siyang magsabi. Tulungan ang biktima na madokumento ang insidente. Mag-report sa pulisya gamit ang nine one one, Barangay Violence Against Women Desk, Philippine National Police Women and Children Protection Center, o iba pang hotline. Kung ikaw ay nasa pamantasan o paaralan, lumapit sa guidance office o school counselor. At ang pinakamahalaga, suportahan ang biktima. Huwag isisi at huwag ikahiya. Hanggang sa muli, ako po si Charles Garcia at tandaan, sa bawat pakikialam, sa bawat pakikinig ay pwedeng magligtas ng buhay sa likod ng pinto.